Hello guys! Welcome back to my channel!
Okay, so yun na nga guys, nandito na tayo sa Talisay. Talisay Pier. Pier ito. Ayan. Alam nyo guys, natutuwa ako kasi yung lake na nakikita na natin sa napagkalayo-layo. Ang asawa ko ay nag-experiment at sabi niya, tayo bumaba, tayo punta doon sa Talisay. So ang iniisip ko, dadaan pa ng Tagaytay. Di na kami umabot ng Tagaytay, dumaan kami ng Tibig. Tapos nalagpasan namin yung Picnic Grove, yung Halfway Zoo. Tapos may binabaan na kami na papuntang Sungay, Sungay Road ba yun? Ang ganda ng daan guys. Ayan oh, tinan mo yung mga ibon na naglalaro sa lawa. Ito na mismo yung lawa, so kitang-kita. Yung lawa oh. May mga green seaweeds lang. Ano ba yan? Weeds, may mga weeds. So ito na mismo yung Taal Lake. Ito yung pinaka-pier nila guys. Yung mga nag-island hopping ngayon sa banda roon, yun yung kanilang Coast Guard. Ayun, Coast Guard doon. Tapos yung mga nag-island hopping dito, ay may pier. Itong pinakatayuan ko ay pier. Ayun nakalagay, I love Talisay. I love Talisay Taal Lake. <laughs> O, diba? Kaya sobrang tuwa ko kasi nakarating na. Ayun na ang ano, oh, ayun. Ayun ang Taal. Ayun. Ayun. Turo ko. Sa malayo dapat ang ayan. Ayan yung Taal. Bulkang Taal. Ayan. Nandito tayo sa Talisay. Ayan. Ayan guys. O, diba? Ayan. Ipakita ko sa inyo ang aking face. Ayan. Hayaan nyo na magulo-gulo ang buhok. Hindi na ako nagsuklay. Ayan. Ngayon ay ano na, alas 12 na yata ng tanghali. Sobrang katanghalian. Ay mabuti eh. Kanina pagpunta namin ay maambon-ambon. Sabi ko, ay asya, nag-ambon. Tigil muna tayo. Kasi kami ay nagmumotor laang. Nag-ano kami, nag-experiment ba ang asawa ko. Sabi niya, halika, puntahan natin at maganda. Ayan na mismo, oh, di ba? Ayan yung kanilang ano, ito yung kanilang, ito yung pinaka-pier nila. Oo. Kasi may mga turista gusto mag-island hopping, oh, nandito lang. Ayan, so, ay pakasaya ko naman talaga. Ngayon ay December 28, o di ba? Kasi matagal nang nagyayay ang asawa ko at gusto nga niyang pumarito daw. So, ayan, may mga ano oh, yung mga swallow, white swallow birds na siguro nanghuhuli sila ng kung anong isda sa lawa. Ayan, napakaganda dito. Ang hirap lang ng daanan, medyo talagang matarik na pababa. Ngayon naman, pag akyat namin ay paahon. Doon banda roon nakita niyo yung mga building. Yun yung sa Tagaytay mismo. Ayan. Ayan, yung Tagaytay. Ayan, Tagaytay. Yan na yung pinaka-city ng Tagaytay. Ayan. Yan yung may tatlong building na nakatayo yun.
Ay, siya. Ang saya ko nga. Kaya may mga ibon na nag-aano sa tubig. So, dito yun guys, nanggagaling yung ano, yung tawilis. Yung parang maliliit na tamban, tawilis kung tawagin nila. Ayan. Tapos meron silang mga fish pen. Ayun oh, doon banda, may mga fish pen. O di ba ang ganda? Sinong nagsabing makarating <laughs> ako dito? Kasi sabi ko minsan, sabi ko nga ay, gusto kong marating yung ano, yung pinakataal, pinaka-lake. Ayan o yung lake niya, ayan yung tubig. Sa gitna naman ay malinis, dito ay medyo may mga damo-damo, may mga naglulutangan na mga sigra, ay grass, lake grass, hindi naman siya sea. So ayan na guys, simula doon. Ay ako'y masaya talaga at ito ay aking narating. Talisay. Tapos sa banda naman doon ay kanilang palengke, Pure Gold. Sa baba ay wet and dry market. O diba? Ang ganda. Bago lang daw ito. So ayan. Pipicturan ko ng malapitan yung ano, yung may nakalagay na I love ano, Talisay. Katapos kami ay kakain. Ay, tingnan niyo yung mga ibon, oh. Ang mga ibon, oh, tingnan niyo. Sila ay may kung anong inaano. May mga sinisisid ang ibon. Tingnan natin kung nating malaman. Naninisid ang mga ibon, oh. Siguro may mga kinakain sila dyan. Ang dami nila. Kakatuwa. Makita niyo yung mga ibon. Ay, nakakatuwa ang aming adventure ng aking asawa. Ayun ang tatlong ibon. Sila ay mahaba ang mga ano nila, ang mga pakpak. Ayan. Sila yung mga ibon na na-dive din sa ano, sa ilog. Nagpahinga.
Sa pagkakataong ito guys, tinatahak na namin yung Sampaloc Road.
Ay nako guys, grabe. This is the beauty of lake.
Sampaloc Road or Lanes Road, Talisay, Batangas.
Ayan, very close up, close and personal guys. Taal Lake.
Ayan. So ngayon naman guys ay paahon na ang aming panakbo papuntang doon, pabalik doon sa Tagaytay.
Si Kuya may dalang dito tilapia. Ayun yung lake.
Ayan. So ang tawag nila dito ay Sampaloc Road or Lanes Road. Kabahagi pa rin ito ng sa Talisay. Ayan. So, dito ay ang paahon niya ay banayad lang. Hindi siya kasing tarik doon sa Sungay Road sa kabila. So ano kami, hindi kami bumalik doon sa Sungay. Dito naman kami. Dahil dito ay ano, ang sabi sa amin noong mga nakausap namin ay mas madali ang daan. Medyo paliko-liko nga lang ang daan pero mas banayad ang kanyang pagka ahon. Kasi doon sa Sungay, sobrang tarik ang pagbaba, di pa ang pag-ahon nun is mahirap ang pag-ahon niya.
ano din ba, mataas. So binabaybay namin ito ngayong kalsada. Ito ay main road pa yata ito, sa main road pa. Ayan. So ang labas nito guys ay doon sa Rotonda. Rotonda mismo ng Tagaytay. Yung may mga banner na nakalagay doon na welcome to Tagaytay, ganun. So doon yun ang pinakalabas niya. So medyo may kalayuan siya mula doon sa pinanggalingan namin sa Taal Lake. Tapos dire-diretso lang kami at naghahanap din kami ng makainan dahil hindi pa kami kumain. Ang gusto ng asawa ko, kakain daw kami ng lomi. Ayan. So medyo tinansya-tansya lang namin. Ito pa yung pinaka-highway, hindi pa kami nakapasok doon sa ano, pinaka-Sampaloc Road. Ayan. So kami nagtanong-tanong kung saan. Baka kami ay mapalagpas. Ayan guys. So ang road trip na ito ay ginawa namin bago mag New Year. December 28. Oo, December 28. Actually, ito ang first ride namin ng asawa ko. Di naman yan mahilig magagala. Ngayon, nagyaya sa akin. Kaya sabi ko, sige, tayo ay mamamasyal. Ayun. So, walang traffic. Makikita nyo, walang traffic. Tuloy-tuloy lang ang daloy ng aming panakbo. Wala ganong mga nakakasalubong. Ayan, so okay lang siya. Banayad lang ang kalsada. Hindi pa matraffic sa pagkakataong ito. Yan, so ito na guys, ito na yung simula. Simula na ito doon sa, ito na yung simula noong Sampaloc Road or Lanes Road, paangat. Medyo ang daan nga dito ay maliko. Parang akala mo nasa Baguio ka. May mga blind curves din kaya medyo maingat dito sa pagpaliko. Pag hindi pwedeng masyadong mabilis ang panakbo mo dito dahil ayan oh, masyadong paliko siya.
Natandaan ko yun, yung terminal na yun, nagbablog din siya, napuntahan niya rin pala.
Hindi mo makikita kung may makasalubong ka, mabubulaga ka na lang. Pero kaya ingat ang pagmamaneho dito. So ako lang ang medyo nagmamasid-masid sa paligid, siya ay nakapokus lang sa daan.
Ito yung sinasabi ko. Eto, nakita ko sa vlog na to eh.
Ayan oh, makikita nyo yung kotse, nakakain minsan yung kabilang lane dahil sobrang liko.
Nakita ko na sa vlog na to, yung road na yun, doon siya nahirapan.
At ang ganda pa ng daanan dito guys kasi nasa ilalim siya ng gubat.
<laughs> Sinabi ko tuloy, naiyak.
Gubat talaga siya, malamig. Malamig yung paligid. So kahit na mainit ang panahon, hindi ka makakaramdam ng init dahil malilim. Ayan. So tahakin natin ang kalsadang ito hanggang tayo ay makarating sa isang kainan ng Lomi. May lumihan doon sa pinakadulo ng biyahe na ito. So napakaganda ng panahon. May mga part doon na sa gilid may mga nagtitinda ng halaman. O mga halaman, mga bougainvillea, iba't ibang uri ng halaman. So siguro yung mga nagla-landscape, dito sila namimili ng mga halaman, iba't ibang halaman. At sa bahagi din dito sa road na ito guys, makikita mo talaga yung Taal Volcano. Another trivia, yung volcano na yon, yung Taal na yon, yung pinakita ko kanina, ito yung pumutok ito ng medyo may kalakasan noong January. Hindi ko natanda yung petsa, basta January 2020. Bago pa man magsimula ang pagputok naman ng pandemic. Oo, nung January na yon, 2020 is yun yung unang beses na ang mga tao ay nagsuot ng mask dahil nga sa ash fall ng bulkan. Yun na pala ang pagpapractice namin, <laughs> pagpapractice natin, o lalo na dito sa Laguna, Cavite area, Batangas, na may susunod pang mas matindi at yun na nga yung pandemic. So nagtuloy-tuloy na ang pagsuot ng mask mula nung pagsabog ng bulkan, Bulkang Taal noong January 2020. At dire-diretso na ang pagsusuot ng mask ng mga tao hanggang mga patapos ng 2022, 2023, meron pang pangilan-ngilan, mga kalahati ng taon ng 2023 is pinapayagan na walang mask. So, ang Bulkang Taal ang naging pambungad. <laughs> Siya ang naging pangbungad sa pagsusuot ng mask. So pagkaputok niya ay matindi-tindi din yun.
Pala itong lugar na to, parehas lang itsura.
Itong lugar na to ay balot ito ng mga alikabok. Yung doon sa baba, doon sa Talisay, ay sobrang ano nun, sobrang yun ang pinaka naapektuhan ng pagsabog ng Bulkang Taal. Pero makikita ninyo yung kanina, wala na siyang bakas. Wala nang bakas ng pagsabog ng Taal. Naka-recover na rin dahil ilang taon ang makalipas. 3 taon na rin. So, ayan. So, makikita mo wala nang bakas din ng mga tiyak itong lugar na to ay balot na balot din ito sa alikabok noon. So, yun guys. So, yung hanggang ngayon, ang Bulkang Taal na yan ay aktibo yan. Tahimik lang. Minsan may mga fumes na lumalabas sa kanyang bibig. Sa bunganga ng kanyang ng crater ng bulkan. So ito nakita ninyo, napakaganda ng kalsada. Medyo mahirap lang magbiyahe dito ng gabi kasi madilim, wala siyang ilaw.
Ito ang daan dito, hindi ganun katarik.
Madilim lang.
Hindi katulad, hindi parehas kabila.
Kaya pag ito daanan ninyo ang lugar na ito, kailangan may araw pa. Huwag kayo magpaabot ng dilim kasi mahirap.
Ayan. Ang mga kasalubong namin mga sasakyan ay kadalasan ay bumubusina para magparamdam na oy, may parating, may kasalubong na sasakyan. Para safe. Ayan guys. So samahan nyo pa kami sa aming paglalakbay ito. So ang gamit namin ay motor lang. Ayan. So napakatipid naman yung motor namin na ginamit. Napakatipid sa gas. So ito ay napaka very cheap na rides, no? Na travel na mainam na bonding na mga magkakaibigan. Ayan, kagaya namin, mag-aasawa, ayun, bonding na rin. Makalanghap ng mga sariwang hangin. Napakasariwa ng hangin dito. Ayan, mapapansin nyo, puro
Oh, dito naman tayo bababa, doon tayo aahon.
bukid, puro mga puno ang dinadaanan. Pero ang kalsada naman ay maayos. Kaso nga lang, medyo paliko-liko talaga ng husto. Ayan. So ito ay malapit-lapit na yata doon sa aming kakainan ng lomi. Ayan guys, so maraming salamat sa pagsama ha. Antabay pa tayo guys at makikita ninyo kung saan kami kumain ng lomi. Ayan, Loming Batangas. Ayan, ang susunod naming puntahan ay yung pinaka popular na kainan ng lomi, yung Corcolon ang kung tawagin nila, sa San Jose naman yon, San Jose, Batangas. So, baga pagdating ng panahon ay mararating din namin yon. Kailangan makaalis lang maaga dahil medyo may kalayuan siya. Pwede ring dumaan dito sa Talisay. Pero mas madali ang daan kapag dadaan ka ng Calamba, sa Calamba sa kabila naman. So makita ninyo guys, napakaganda ng paligid.
Doon yung tricycle.
Enjoy nyo lang ang panonood sa paligid at sa daanan. May mga part dito na may nakalagay na may mga nahuhulog na bato. Oo, yung sa gilid. Parang be careful of falling debris, falling stones, landslide, ganun. So, mas mahirap kapag halimbawa yung mga maulan-ulan. Ayan. Pag lumalambot ang lupa, madaling mahulog ang mga bato. Ayan, napakaganda, di ba? Ito, may isang ano din, garden, halamanan. Ayan. So, napakaganda ng aming road trip. So, bago lumipas, bago natapos ang taong 2023, kami ay nakakapaggala-gala pa. Yan. So, maghapon lang yan. Medyo tanghali na rin kaming nakaalis. Ayan. So, ito garden din siya. Napakaganda, di ba? So, maganda ang view kapag sa motor kasi full. Full yung view sa harapan. Ayun guys, so patuloy lang tayo sa pag-antabay sa aming mga susunod pang mga madaanan sa aming kainan. So napakasimple lang yung kainan naming dinaanan ng ano, lumihan. Ayan, so sa wari ko ay malapit-lapit na rin dito.
Yes, nagbabike ng dati.
Ayan. Yung tandaan ninyo guys ang pangalan noong ano, nung pangalan ng lumihan na pinagkainan namin. Yan, dito makikita yung view ng Taal. Taal Lake.
Nag-ano pa siya eh.
Kilometer? Ha? Tagaytay kilometer. Kilometer ko.
Oh, 10 kilometers na lang. 10 kilometers.
Kilometer pa yung takbo na ako.
Oh, yes.
Para tayo pumunta sa Puerto Loro. Ay, doon tayo.
Babalik ako. Tagaytay na to. Walang ano, walang tindahan dito. Konti lang dumadaan dito. Talaga sa may Sungay Road na yung maraming daanan. Doon dumadaan ng turista kasi. Ay, tayo kami.
Ayan guys. Nag-stop over kami dito sa ano to? Kainan sa Kalikasan. O, di ba? May kainan sa kalikasan ang peg. Ayan. Guys, simple lang siya. Diba? Kainan sa kalikasan. Ayan. Ang ganda dito guys. Malapit na kami sa ano. Ayan, yung atong aming Ducati. <laughs> At saka ayun guys, so, malapit na kami sa Tagaytay. Ilang kembot na lang, Tagaytay na. Ayan, tapos meron silang papa heart heart dito. Ayan. Tapos ito yung ayun. Ayun. May cute na bulaklak din eh. Ganda. Guys, kakain muna tayo. Kain kami ng lomi dito sa kainan sa kalikasan. Kalikasan talaga ang guys. Napakaganda nga naman. Oh. Nasa gitna siya ng ano, road. Long and winding road. Yan. Guys, ang order namin special na lomi.
Ano yung cobra mo? Malamig?
Lomi tayo guys.
May cobra na naka ganito plastic.
Lomi, lomi.
Bote, bote siya.
Tapos ang iyong paligid ay yun.
Gulay, gulay. Thank you, ate.
Gulay daw. Ha?
Gulay daw, gulay.
Sabi mo nga kung may ano, may sibuyas. May sibuyas kaya, kuya. Ano kuya na lang? Yun daw ma meron. Tingnan, ikaw may magbenta ka doon.
Ganito. Meron?
And guys, habang naghihintay ng lomi na niluluto. Niluluto, ano, cook as you order. Sarap ng hangin dito guys. Ang sarap. Ang sarap dito, no?
Alam mo kung anong alaman?
Ano yan?
Yung ano, tanong ko kay ate.
May plastic. Ano yung halaman na yan?
Sure.
Hindi ko alam.
Para siyang kaway.
Ay, ang ganda ng dahlia. Kalikasan talaga guys. Oh, kalikasan, di ba? May punong papaya sinta. Tumigil muna kami ng konti guys kasi ambon, umambon. Ayan, pahinga muna kami ng konti.
San Jose.
Sinipti ko yung mga gamit kasi naambon na.
Ito dito naman kami mababa. Ang bansa kamo.
Lamig ng hangin. Lamig ng hangin.
Ay, hindi naman nakakasawa pag isang beses mo lang napuntahan eh.
Super lamig ng hangin.
Babalik ako pa rin eh. Parang hindi nag-enjoy ng unang araw.
Ang sarap dito guys. Ang daming ibon.
Magyayaya ka pa ng tropa mo. Tayo. Wala kami mayaya. Bigla na pinaplano ko, hindi natutuloy. <laughs> Kaya sabi ko, lakad tayo ngayon, kahit tayo lang.
Sumamagkape?
Ay, sige. Ano ba yung kape? Ate? 3 and 1 lang. Okay na yan. Okay lang lang.
Di kayo nag-ano ng barako? Hindi, ayoko.
Magkakape ka rin?
Ayoko.
Wala, yan lang. Matrabaho kaya yung barako na yun. Ilaga mo pa yun. 3 and 1 na kopi ko. Magkakape ka ba?
Hindi.
Ay, isa lang. Ayaw.
Ayan na ang ulan. Ayan na ang ulan. Ouch, ulan.
Ayun, doon pala tayo galing. Ayun, oh, yung daanan na yun. Ayun, may mga sasakyan, oh. Ayun, makikita.
Ulan na guys.
Yung van. Takbo ngayon. Tingnan natin. Ilang minuto kaya makarating.